Ito ang Japan, ang ikatlong pinakamalaking ekonomiya sa mundo at isa sa pinakamahalagang bansa para mahulaan ang magiging itsura ng hinaharap sa susunod na 10 taon. Si Simon Kuznets, Nobel laureate na ekonomista at lumikha ng Kuznets Curve, ay nagsabi na may apat na uri ng ekonomiya sa mundo: mga maunlad at hindi maunlad na ekonomiya, Argentina at Japan. Ito ay pabirong pahayag na ang mga bansang ito ay hindi sumunod sa karaniwang paniniwala sa pagpapatakbo ng ekonomiya. Ngayon, ibang kaso ang Argentina. Pero may mga ekonomistang nagsasabing hindi rin naman kakaiba ang Japan. Nauna lang ito sa panahon nito. Ang Japan ay dating pangalawang pinakamalaking ekonomiya. At noong dekada 80, inisip ng marami na malalampasan nito ang US dahil sa malakas na export industry at mabilis na paglago ng lokal na merkado. Maaaring pamilyar ito sa marami sa inyo. Gayunpaman, mula noong kasagsagan nito, ang bansa ay napatigil at walang paglago na naranasan sa nakalipas na 3 dekada. Para labanan ito, ang pamahalaan ng Japan ang unang nagpatupad ng mga hakbang pang-ekonomiya na noon ay bago, pero ngayon ay karaniwan na: quantitative easing, negatibong interest rates, at patuloy na deficit spending. Sa kasamaang palad, hindi ito gumana kaya napilitan ang ilang magagaling na ekonomista na mag-usap ng mga kawili-wili at posibleng nakakabahalang paksa. Kaya, may kakaiba ba sa ekonomiya ng Japan na nagdudulot ng ganitong pag-stagnate? Panahon na bang aminin na hindi kaya ng kahit anong ekonomiya ang walang hanggang paglago sa limitadong mundo? Kung nauna nga ang Japan sa panahon, ano ang matututuhan natin sa pag-stagnate ng ekonomiya, implasyon, at intervention ng gobyerno mula sa kanilang karanasan sa nakalipas na 3 dekada? Kapag natapos na natin iyon, pwede na nating isama ang Japan, ikatlong pinakamalaking ekonomiya, sa Economics Explained National Leaderboard. Ang kwento ng ekonomiya ng Japan ay nagsimula noong kalagitnaan ng 1980. Sa panahong ito, tuluyang nakarecover ang bansa mula sa ikalawang digmaang pandaigdig at muling naging makapangyarihang ekonomiya na kalaban ng Estados Unidos. Gumagawa ito ng abot-kayang sasakyan at makabagong elektronikong kagamitan. Naging posible ito dahil sa pandaigdigang pagsusumikap sa malayang kalakalan. Kaya't ang bansang kulang sa likas na yaman ay nagtuon sa paggawa ng dekalidad na produkto at umaasa sa ibang bansa para sa hilaw na materyales, pagkain, at iba pang mahirap likhain sa Hapon. Ito ay isang klasikong halimbawa ng comparative advantage. Mahusay ang Amerika sa pagsasaka, pero hindi sa paggawa ng consumer electronics. Ang Japan ay mahusay sa consumer electronics, ngunit hindi sa pagsasaka ng pagkain. Kung magpo-focus sila sa kung saan sila magaling at magpapalitan ng produkto, mas maraming pagkain at electronics para sa lahat. Maganda ang panahon noon at dahil sa patuloy na double-digit na paglago, Karamihan sa mga Hapon ay nakaranas ng pagbuti ng kanilang buhay habang nagtatrabaho. Pero syempre, hindi ito tumagal. Nababahala ang US na natatalo na ang lokal nitong pagmamanupaktura, lalo na sa industriya ng sasakyan ng mga bansang tulad ng West Germany at Japan, na noon ay malaking pinagkukunan pa ng trabaho. Karaniwang solusyon dito ang magpatupad ng restriksyon sa kalakalan, magpataw ng taripa sa sasakyang Japanese at VCR na pumapasok sa Amerika para muling maging kompetitibo ang produktong Amerikano. Bagamat malayo pa ito sa paglutas ng problema, kung maglagay ng trade restrictions ang Amerika sa Japan, malamang gumanti ang Japan at malugi ang American exporters. Ibig sabihin, malulugi ang mga Amerikano at Hapon dahil mapipilitang bumili ng mas mahal na produkto mula sa mga manufacturer na protektado laban sa pandaigdigang kompetisyon. Kaya kinakailangan ng kompromiso. Ang plano ng mga bansa ay artipisyal na pababain ang halaga ng dolyar laban sa pera ng kanlurang Alemanya, Pransya, UK at Japan. Nilagdaan ng limang bansa ang planong ito noong 1985 sa New York Plaza Hotel. Kaya tinawag itong Plaza Accord. Kapag bumaba ang halaga ng dolyar, mas kaunti ang kayang bilhin ng mga Amerikano na banyagang produkto, habang mas malaki ang kayang bilhin ng ibang bansa ng produktong Amerikano. Lalong magiging kompetitibo ang mga Amerikanong manufacturer sa bansa at buong mundo. Hindi masamang kasunduan para sa mga Amerikano. Pero bakit papayag ang Japan na umaasa sa export sa ganito? Sa totoo lang, una, wala silang masyadong pagpipilian. Kapag tumanggi ang Japan sa kasunduan, maaaring magpataw ng taripa ang Amerika sa mga produktong galing Japan dahil sa pressure ng mga Amerikanong manufacturer. Mas malala ito para sa mga kumpanyang Hapones kaysa pagbabago ng halaga ng palitan at masama rin para sa buong Japan. Oo, mas marami silang ine-export sa Amerika kaysa inaangkat nila. Pero umaasa lang ang Amerika sa kanila para sa murang kotse at home theater system. Ang Japan ay umaasa sa Amerika para sa pagkain at mga hilaw na materyales na kailangan para gawin ang lahat ng produktong ine-export nila. Itinuturing na panalo ang Plaza Accord para sa parehong panig. Naging mas kompetitibo ang paggawa sa Amerika at mas mura naman para sa Japan. Lahat. Nang tumaas ang halaga ng Japanese yen, nagawa ng Japan na mamili ng mamili gamit ang bago at mas mahalagang yen nila. Binili ng mga mamamayan ang lahat mula sa pista hanggang sa kumpanyang Amerikano. Mahigit 4 na dekada nang nagsikap ang Japan bilang industrial na bansa at naging matagumpay sila rito. Pero Plaza Accord ang nagpayaman dito. Sa 3 taon, Mahigit doble ang tinaas ng pera ng mga Hapon. Ang Tokyo noong huling bahagi ng dekada 80 ay ang sentro ng mundo para sa mga masipag. Di kayang pantayan ni Jordan Belfort ang mga negosyanteng Hapones. Noong 1989, 50 bilyong dolyar, katumbas ng 113 bilyong dolyar ngayon, ang na-charge sa corporate expense account sa Tokyo. Maliban sa magarbong party, may tunay itong epekto sa ekonomiya. Tumaas ang halaga ng mga ari-arian at sentro ng lungsod sa antas na hindi pa kailanman nakita noon at hindi na muling nakita mula noon. Kung ilalapag mo ang 100 dolyar na sarili, dolyar na bill sa lupa sa Ginza noong 1980, ang lupang natakpan ng bill ay mamahalaga pa sa bill. Umulit ito noong 1989. Pinalala pa ang sitwasyon ng ibaba ng Sentral na Bangko ng Japan ang interest rate para mabawasan ang epekto ng pagkawala ng export. Imbes na gamitin sa iba, ginamit ang murang pera sa pagsusugal sa stock market at real estate. Parang nakakatawa pakinggan ngayon. Pero maraming tao noon ang totoong naniwala na ang Tokyo ang magiging bagong sentro ng mundo. At kung may nangyari ng iba, baka hindi sila nagkamali. Sa kasamaang palad, gaya ng alam mo, hindi nagtagal ang kasikatan noong dekada 80. Sa halip, ito ang naging simula ng paghinto ng pag-unlad. Ang pagbagsak ng real estate at stock market noong dekada 90 ay nagdulot ng matinding hirap sa Japan. Nanganganib ang mga bangko dahil hindi mababayaran ng tao ang bahay na mas mababa na ang halaga kaysa mortgage. Naranasan din ng mga negosyo sa Japan ang parehong problema. Nakita ng mga tao na naglaho ang kanilang net worth at kadalasan, mayroon pa rin silang malalaking utang na ginamit para tustusan ang labis na paggastos noong una. Nagbago agad ang kultura ng mamimili mula sa labis na paggastos tungo sa pagtitipid, kaya bumaba ang kanilang paggastos. Habang bumababa ang demand, bumababa rin ang presyo ng mga produkto. Ang pagbaba ng presyo ng mga produkto at serbisyo ay tinatawag na deflation. Maaaring isipin mong maganda ito, pero karamihan sa mga ekonomista ay mas natatakot sa deflation kaysa sa inflation. Malalaman ng Japan ang dahilan. Habang bumababa ang presyo, lumiit ang kita ng mga negosyo sa pagbebenta. Mas mababang benta, kaya posibleng maantala ang dagdag sahod o mabawasan ang empleyado na nagdudulot ng pagbaba ng kita ng pamilya. Ang mababang kita ay nangangahulugang mas kaunti ang pera ng mga tao na nagpapababa ng demand, nagpapababa din ng presyo. Isa itong malupit na siklo na mahirap talagang labanan. Lalong lumala ang sitwasyon dahil kasabay ng pagtaas ng halaga ng yen, tumataas din ang mga utang na nakasaad dito. Kung umutang ka ng 1 milyong dolyar para sa bahay, tapos nagkaroon ng deflation at dumoble ang halaga ng pera, tiyak na mahihirapan kang bayaran ang utang mo. Tinangka ng sentral na bangko ng Japan na ibaba ang interest rates, pero kaunti lang ang naging epekto. Tinawag ng mga ekonomista na nawalang dekada ang dekada 90 sa Japan, pero hindi rin gumanda ang sumunod na 20 taon. Pagsapit ng taong 2000, nakarecover na ang Japan mula sa utang ng nakaraan. Ngunit tinamaan ulit ito ng panibagong pababang presyon. China, matagal ng destinasyon ang Japan para sa murang mass manufacturing, isang papel na kapaki-pakinabang pa rin kahit bumagal ang ekonomiya noong dekada 90 matapos ang Plaza Accord. Nang buksan ng China ang ekonomiya nito sa pandaigdigang kalakalan, napagtanto ng Japan na hindi na sila kayang makipagsabayan sa presyo o dami sa merkado. Napagtanto rin ng Japan na sa panahong ito na tumatanda at nagreretiro na ang kanilang batang produktibong populasyon noong dekada 80. Nagdadagdag ito ng pasanin sa mas batang manggagawa at programang panlipunan sa pag-alaga sa mga hindi na nakakatulong sa ekonomiya. Hindi lang sa Japan ang issue ng tumatandang populasyon. Karamihan sa mga mauunlad na bansa ay may birth rate na mas mababa sa dalawang anak. Ibig sabihin, tumatanda ang kanilang populasyon habang lumilipas ang panahon. Gayunpaman, ang isyung ito ay pinakakapansin sa Japan. Mahaba ang buhay ng mga Hapones, pero may pag-aalinlangan sa kanilang kultura na umasa sa imigrasyon para pasiglahin ang lakas paggawa na karaniwan sa ibang mauunlad na ekonomiya. Paulit-ulit na binaba ng sentral na bangko ng Japan ang interest rate para solusyonan ang mga isyung ito at pasiglahin ang ekonomiya. Pero sa kasamaang palad, kaunti ang naging epekto. Dahil dito, mas naging desperado ang sentral na bangko na subukan ang iba't ibang paraan para pasiglahin ang ekonomiya at ibalik sa tamang antas ang inflation. Ang pinakamalaking sandata nila ay ang quantitative easing. Terminong pamilyar ngayon, pero noon ay itinuturing na radikal ng unang ginamit ng Japan. Ang quantitative easing ay kapag gumagawa ng pera ang sentral na bangko para bumili ng asset sa open market. Karaniwan, ito ay government bonds. Pero sa Japan, ang sentral na bangko ay bumibili ng halos lahat ng asset na kaya nila. Government bond, corporate bond at shares. Ngayon, ang sentral na bangko ng Japan, ang pinakamalaking may hawak ng stock ng mga korporasyon sa bansa. Ang ideya ng planong ito ay napupunta ang pera sa kung sino ang nagbebenta ng mga asset na ito. Pagbili ng bangko ng government bonds, nagbibigay ito ng pondo sa gobyerno para sa kalsada o programang panlipunan. Pagbili ng bangko ng corporate bonds, nagbibigay ito ng pondo sa korporasyon para magtayo ng pabrika at opisina. Kung bibili ng shares ang bangko, pwede nitong direktang bigyan ng pera ang mga mamimili para gastusin sa ekonomiya. Kaya bakit hindi ito gumana? Kahit mababa ang interest rates at malakas ang quantitative easing sa nakaraang 20 taon, nanatiling halos 0% ang inflation sa Japan.
May ilang ekonomista na itinuturing itong dahilan para mapanatag. Kung hindi nagdulot ng inflation sa Japan ang mababang interest rates at quantitative easing, malamang hindi rin ito magdudulot ng hyperinflation sa ating ekonomiya. Makatuwiran ba ang ganitong inaasahan? O talagang kakaiba ang Japan? May ilang dahilan kung bakit maaaring iba ang sitwasyon ng Japan kumpara sa ibang bahagi ng mundo. Ang una ay takdang panahon. Ang United States ay nag-quantitative easing ng matindi nitong 2 taon. Di tulad ng Japan na ginawa ito sa loob ng 3 dekada. Ang pagpapalawig ng pera ay nagbibigay ng mas maraming oras sa mga kalahok ng ekonomiya para makareact. Ang pagdodoble ng money supply sa 20 taon ay di malaking issue. Pero ang pagdodoble ng money supply sa loob ng 2 taon ay malaking bagay. Pangalawang malaking pagkakaiba ay nasa supply ng ekonomiya. Bukod sa pagtanda ng populasyon, halos pareho pa rin ang produksyon ng Japan ngayon gaya ng 30 taon na ang nakalipas. Kung may $5 at 5 tinapay ang ekonomiya, tig-iisang dolyar ang halaga ng bawat tinapay. Kung may isang tinapay at $100 ang ekonomiya, dapat ang bawat tinapay ay nagkakahalaga pa rin ng $1. Siyempre, hindi nito isinasaalang-alang ang iba't ibang mga salik tulad ng elasticity ng demand para sa tinapay, mga produktong kakumpetensya ng tinapay, at ang pangkalahatang tolerance ng populasyon sa gluten. Pero nakuha mo na ang pangunahing ideya. Kung sabay na tumaas ang supply ng pera at kabuuang supply, walang dahilan para asahan ang pagtaas ng presyo. Sa kabilang banda, malaki ang naging epekto sa supply sa karamihan ng mga bansa sa buong mundo ngayon. Ang mga waiting list at mga bakanteng estante sa grocery ay mga nakasanayan na. Ang ikatlong malaking dahilan ay mas mahirap para sa mga ekonomista: ang professional at consumer na kultura ng Japan. Bawal ang humingi ng dagdag sahod sa Japan. At dahil tumatanda ang lakas paggawa, lalong mahirap makakuha ng promosyon o lumipat ng trabaho para sa mas mataas na sahod. Dahil puno ng veteranong empleyado ang corporate ladder. Ibig sabihin, halos hindi nagbago ang disposable income mula dekada 90. Kung ikukumpara sa US, mas aktibo ang mga manggagawa doon sa paghingi ng dagdag sahod, promosyon, at bagong oportunidad. Kaya mas mataas ang disposable personal income sa parehong panahon. Mabilis na dagdag kaalaman. Matarik ang graph dahil kinokolekta ng Japan ang datos kada 3 buwan. Kaya naapektuhan ng mga pagbabago tuwing pista opisyal at bonus season. Taon-taon mangolekta ng datos ang US kaya napapantay ang mga pagtaas at pagbaba. Sa kabilang banda, ang mga mamimili sa Japan ay sobrang maingat sa paggastos at hinihiling nila ang matatag na presyo. Kilala ang mga kumpanya sa Japan na naglalabas ng patalastas para humingi ng paumanhin kapag nagtaas ng presyo kahit 10 yen lang. Ang parehong maingat na paghawak sa pera ay nakikita rin sa mga negosyo. Kapag may malaking puhunan ang mga kumpanyang Amerikano, iniisip agad nila kung paano ito muling ipapasok sa negosyo. Mas nais ng mga kumpanyang Hapones noon na ibalik ang pera sa mga mamumuhunan Na nakakainis para sa sentral na bangko ng Japan dahil sila ang pinakamalaking mamumuhunan at patuloy na nagbibigay ng pera sa mga kumpanyang iyon. Nakakatawa, inaasahang pagtaas ng presyo ay talagang nagdudulot ng pagtaas. Kapag inaasahan ng tao ang pagtaas ng presyo at sweldo, mas tatanggapin nila ang taas presyo sa supermarket at hihingi ng dagdag sahod bawat taon. Kung wala ang ganoong inaasahan, magagalit sila sa pagtaas ng presyo at makukontento na lang sa hindi gumagalaw na sahod. Komplikado ang ekonomiya ng Japan. Kaya isa ito sa unang bansa na tinalakay ko sa channel na ito. Ito rin ang dahilan kung bakit ang ilan sa mga pinakamahusay na ekonomista sa mundo ay lubos na nalilito sa kung paano ito gumagana. Marami tayong matututuhan sa Japan. Patunay ito na hindi laging nagdudulot ng implasyon ang pag-imprenta ng pera. Pero dapat din nating igalang ang mga pagkakaiba habang kumukuha tayo ng konklusyon mula sa pagkakatulad nito. Sige, panahon na para ilagay ang Japan, ang ikatlong pinakamalaking ekonomiya sa mundo, sa pambansang leaderboard ng Economics Explained. Magsisimula tayo gaya ng dati sa laki. Ang Japan ay may GDP na mahigit 5 trilyong dolyar ng US, na kahanga-hanga na sa sarili nito. Pero mas lalo pa kapag isinasaalang-alang na napanatili nila ang ganitong kahanga-hangang bilang sa halos 30 taon na ngayon. Sa lahat ng kaso, 9 sa 10 ito. Malakas din ang GDP per capita na mahigit 40,000 dolyar kada tao. Matatag at maunlad ang ekonomiya nito, pero nahuhuli pa rin kumpara sa US, Alemanya at Australia. Nakakuha ito ng 8 sa 10. Kilala na napakahina ng paglago nito. Hindi tuloy-tuloy ang paglago ng ekonomiya ng bansa mula dekada 90. Ang magandang balita ay hindi naman ito umaatras. Kaya nakakuha ito ng 2 sa 10. Napakalakas ng katatagan at kumpiyansa. Isa itong matatag, demokratiko at sari-saring bansa na may malakas na pera at magagandang ugnayang internasyonal. Nakuha nito ang 9 sa 10. Panghuli, sa industriya. Ano pa ang masasabi? Gumagawa ito ng lahat mula sa world-class na mga kotse hanggang sa ilan sa pinakamahalagang media franchise sa mundo. Madaling nakakuha ng 10 sa 10 ang Japan. Sa kabuuan, nakakuha ang Japan ng average na 7.6 sa 10. Kaya pumangalawa ito sa Economics Explained National Leaderboard. Mahusay, Japan.